Mga kapamilya, kapatid, mga kapamilya, kapuso, meron po akong bagong teleserye. Ipapalabas po ito sa Prime Video.
Trending ngayon si Chinita Princess Kim Chiu. Ito ay matapos ma-promote ng hindi sinasadya ng aktres ang kanyang bagong serye sa TV5 Network. Nang matapos na kasi ang segment na Rampanalo ng It's Showtime ay pinayagang mag-promote ng It's Showtime si Kim Chiu para sa serye nito na Linlang na ipapalabas sa Prime Video. Ayon kay Kim Chiu, "Yes and mga kapamilya, kapatid ay mga kapamilya kapuso. Meron po akong bagong teleserye, Linlang po. Ipapalabas po ito sa Prime Video this coming October 5." Pagkatapos nga magtrending ang pagkakamali na ito ni Kim Chiu ay agad na nag-tweet ang aktres sa kanyang Twitter account. Post ni Kim Chiu kaakibat ng maikling video ng kanyang pagkakamali sa It's Showtime, "Nalinlang ka." Umani naman ang samot-saring reaksyon mula sa madlang people ang naging eksena na ito ni Kim Chiu kanina sa It's Showtime. Para sa mga tagahanga ni Kim Chiu ay talagang hindi maiiwasan na magkamali ng pagbanggit ng network na pwedeng pagpromotan. Lalo na at talagang nagkanda gulo-gulo ang mga TV network simula nang mawala ng franchise ang ABS-CBN. Dagdag pa dito na dating napapanood ang It's Showtime sa TV5. Gayunpaman, ay masaya ang madlang people sa pagpayag ng Kapuso Network na mag-promote si Kim Chiu ng kanyang serye sa GTV. Matatandaan kasi na naging usap-usapan ang permission ng GMA kapag merong ipopromote na show ang mga kapamilya artists. Sa kabilang banda, ang nakikitang isa pang dahilan kung bakit nabanggit muli ni Kim Chiu ang Kapatid Network ay dahil nasanay ito sa ASAP. Kung maaalala kasi ay binabate ng ASAP ang mga Kapatid viewers dahil napapanood ito sa TV5 Network.